Isang takbuhan lang ng planer eh, sir.
Oo.
Kahit ano nga lang, sander. Tapos yung bala mo, liya.
Oo. Pwede na.
Opo.
Uy, isang magandang buhay mga ka-farmer. Tayo ay may adventure na konti dahil tayo po ay mamimili ng Palochina. Ayan. So papasyalan natin yung ano, actually nagpaalam naman na ako. So pwede nating i-vlog. At mura sa kanila. Actually, meron ding ibang mura kaya lang masyado na pong malayo. Pier na eh. So, pero ito ay murang-mura pa rin mga ka-farmer. May bundle ang bentahan dito. So ayan, ang tanongin natin sa kanila kung nagbebenta ba sila ng kung gusto makinis na. Kasi kami naman may planer. I-ano naman natin yon. I-planer naman natin para makinis naman ng kaunti. Pero tingnan na rin natin kung meron na silang binibenta. For sure medyo mas mahal syempre. Tapos sa iba-iba ang sukat, kung anong sukat meron sila. Tingnan din natin kung okay ba yung quality. Kasi sabi naman ni ate, yung kausap ko, maganda pasyalan niya para makita niyo din. So ayan, papunta po tayo. Galing po ng San Simon exit. Ay ito, MacArthur Highway. Papunta na po ito ng San Fernando, San Matias, Santo Tomas. So ayan, kumanan kami, no. Sa kabila, going to Apalit. Di po kayo maliligaw. MacArthur Highway. Ayan, no. Nasa Macabebe na to, no, bebe? Part
Ay, hindi ko alam. San Matias.
Minalin, ne.
Minalin.
Minalin, Minalin. Sorry, sorry. Napagkakalituhan ko lagi ang Minalin tsaka Macabebe. So ito ay Minalin. BG, ano? B
CDCP.
CDCP. <laughs> Ayan yung CDCP po na tinatawag. Ah, laki ang ano nila dito. Matagal ang ano ah. Traffic, may timer eh. Dito cremate si Papa sa Gate of Heaven, naalala ko. Kaya alam ko po yung kalsada na to. Kaya lang, bago maabot yon dito sa bandang kaliwa, may sinasabi siya na memorial, siguro sementeryo. So sabi ni Bebe, alam niya daw eh, dahil nakikita niya daw yung maraming mga paleta dati dito. Luwag ng kalsada rito. So mga nasa more than 1 kilometer na tayo dun sa kanto. Tingnan natin kung gaano kalayo.
Luwag ng kalsada, ah.
Alam ko nakabili na din dito si Papa yan, may bebe. Hindi niya nasabi.
Parang, kinikwento niya nga mas mura nga dito. Kasi doon sa may Guagua, ito na yun, ano?
Ito paleta.
Ah, ito. Ay, ito na nga. Ito na, ito na, ito na. Kala ko sa ano, kanan. Ayun. Ayan, nandito na tayo. Paleta pala mga Kafarmer. Paleta ng galing pier din siguro ito mga to. Ayan, may mga plastic pa. Paleta. Tapos Palochina. Ayan. Yan ang ating target. So yan, paglagpas lang pala ng tulay, katapat na katapat ng Santo Domingo Memorial. Hindi hospital ah. Cemetery. <laughs> Ayun oh, mga Palochina ang kanilang mga ano dito. Ba, pwede, pwede. Makahanap tayo ng 1 inch. Pwede, pwede. Anong haba pala? Ito maganda.
Yan, 31 sir.
Ha?
31 inches. 1 by 6.
31. Maganda pa ah. 1 by 6. Magkano?
300 sir.
Tapos ang haba, 31 inches. Tapos 10 piraso, 6, 1 by 6. Makapal pa rin naman pala. Ito na yung sinasabing hindi makinis pa, no?
Lahat siya sir, di makinis eh.
Oh, okay na pala. Kung ipi-planer ng kaunti, kaya na, no? Wala kayong 1 by 6 na 47.
Pero sir, kailangan ano to, undersize ano?
Ayun.
Yeah, 1 by 5 lang sir.
Ah, 5 lang. Oh, kasi pag kinompute ko, maganda nga, ano,
Ito, 47 inches.
yung 47 na. Saktong 47, ano.
Apo, 120.
Makapal pa pala. Magkano to?
Yan sir, ano, 480.
480. 6 na.
Depende sa size. Ito naman, 51 inches.
Dami pala, ah. Ayan.
Ito sir. Bali ano siya, 1 12.
Patayuin mo nga to lang 51. Tapos magkano? Kasi ganyan hindi.
Ito sa kamay ko.
Dadagdag ako ng ganyan sa taas eh.
Ay, para ano, umangat.
Ah, oo. Ah, actually sa ano to? Sa kulungan ng kalapati.
<laughs>
<laughs> Magkano naman yan?
Yan, 520 lang sir. 20.
520. Mas mataas na siya, no?
Mas maba konti.
Tapos 6 na. O 5 lang.
5 din po.
Ah, 5 din yan.
Yung ito sir.
1 by 5, ano? Nag-iisipan ko kung parang mas maganda yung malapad na, no?
5 lang.
Ay,
Lapad po.
oo.
Meron naman dito sir, 4 lang. Ito.
Oo.
Ano din, 47. Lapad niya, 4 lang. 4 inches. Yan naman, 380 lang.
380.
Opo. Medyo mura dito.
Ay, natanong ako, 350 daw, ah.
350 sir, yung ano, ganito.
Ah, ito.
Medyo makitid konti.
Ano ba yung ganito sir? Ito. Maiksi kaunti. Ito. Yan. Ano, 350. Ano lang yan sir? 43 inches.
43.
Bali 110. 110 cm.
Malapad na din pala. Ito yung
Ayan sir, 45 lang yan. Ano?
marami din palang klase, mga sukat ano.
Opo. 43, 38.
Wala nang pako ito ano.
Wala na po sir.
Wala na, malinis na. Maganda pa pa.
Meron pa yan sir.
Makapal.
39. Ay 40 inches.
O, parang type 10, 51 ah.
Mas maganda yung 51.
Kaya nga, kung 51, 20,
Kaya kahit bigay ko sa ano sir, kahit bigay ko 500 sir.
500. 51, tapos ito na lang.
Ay, maganda yan sir.
Oo. Kung sa 5, pagtabi-tabi, ano, mabilis lang computein pala, no?
5. Pag dinikit, ano, 50.
Kung 60, hindi, kung 60 feet, tatakpan ko kasi 60 feet eh.
60. Mga ano sir, ang kailangan mo, mga ano, sa, oo, pag dinikit-dikit, mga ano, mga 14 pieces.
Kasi 5 yan eh. 14 bundles.
Hindi, 14 pieces lang. 60, ay 60 feet ba?
60 feet.
Ay, oo. Kala ko ano lang, kala ko 6 feet lang.
60 feet. Malaki, marami, malaki-laki kailangan ko.
<laughs>
<laughs>
Ano? Mga 15 tali.
Mga 15, no? Kasi kung 5, so may sa 10, 50 inches na, sabihin mo ng 48 na lang.
Hindi, sa 10, ano lang, 5,
4 feet.
4 feet 50. Isang tali na yan.
Oh, kung sabihin mo ng ano, 4 feet na eh, divided by 4, 15 nga, 15. 15 eh. Pwede na, 5. Oo, hindi, ano ko na lang. Patungan. <laughs> Isang, 3 bilyon. Tapos yung 4x2, bagay mo, makapal na yung ano, pang dingding lang naman, pwede na ito. Yung mga 4x2, pang karpentero na yan eh, no?
Halimbawa, kung papakuan mo, ito, pamakuan.
Oo. Tibay na. Pwede na to.
Di ba yan ang ano mo, lalagyan ng ano.
Ito 1 by, ano na to, 1 lang to, di ba?
Opo.
Oh, tong kapal na.
Ito ano lang sir, 1/2. Dito.
Ito. Ah, yan, 1/2 lang. Pati nga.
Apo.
1/2 lang pala.
Parang ito lang sir.
Ah, pwede pa din. Kapal pa din siya.
Parang ano, 3/4 ganun.
Oo, makapal pa rin. Ayun yun.
Opo, opo.
Makapal.
Saka to. Pares lang ito sir.
Mas makapal siya. Ha?
Ito, isa lang to. Yan. Parang 3/4.
Pag plinainer siya, hindi naman malaki ang makakain, ano?
Isang takbuhan lang ng planer yan sir.
Oo.
Kahit ano nga lang, sander. Tapos yung bala mo, liya.
Oo. Pwede na.
Opo.
Kami siya, sander lang namin yan kasi kaunti lang ang kain.
Marami ang kumukuha sa inyo dito, mga ano, nagpa-furniture ano.
Furniture po.
Sa bagay, halos parehas kayo ng presyo ng sa pier eh. Ano ba to? Direkta rin to?
Opo. Taga-pier din ako, sir.
Ah, batang pier ka pala eh.
<laughs>
Kasi doon may nagsabi, doon ka na lang bumili. Ang inaano ko naman, ta-travel ka pa, konti lang eh, diferensya, di ba?
Oo, layo. Yung toll gate diesel.
Oo. Oo.
<laughs> Napamahal ka pa.
Sige, kuha, bigyan mo ako ng... Bagay, pwede naman bumalik. Ang lapit. Arayat lang ako eh.
Aray lang.
15. Magkano yung 15, tol? Pa-compute nga. 500 tayo.
Opo.
5,000. 7, 7,500.
10, 5,000. 75.
7,500. Eh, bigyan mo na ako ng mga 17.
Opo, sige.
Ne.
Red!
Drum, mayroon ka din pala dito.
Meron po.
Magkano yung drum mo?
1.5 lang, sir.
Bah, mura ta.
Yan.
Pero marami na tayong drum.
Ay, sakay mo, sir.
Ay, nandito. Ay, iatras ko na.
Ay, pagkatras ako po.
Sige. Dami, oh. Sino yung kachat ni Maari, no? Yung Ma'am Hilda ba yon?
Pa?
Hilda?
Opo, asawa ko po.
Ah, asawa mo yon. Yun yun.
Opo, andito po sa ano.
Ah.
Kachat mo na kagabi.
Oo. Ano? Ah, Ma'am Hilda. Chinat ko. Actually, sa Facebook ko din lang nakita. Fish pan pala ang likod. Ayan. Alam mo, pwedeng bumalik pala dito. Kasi yung biyanan ko, karpintero.
Ay, yan.
Oo. Ganda. So ito, 500 pesos. So 1, 2, 3. Ang mako-cover na nito, 50 inches na. Oh, 50 inches na po na almost 4 feet. Tapos 51 inches ang height. Pwede na yan. Meron ka bang ano? Ano yung pinaka ano mo? Ito.
Chris po.
Ne.
Pinakamakitid.
Oh, pinaka maliliit na gano'n.
Chris.
Tre.
Ayan po. Ito po pinakamaliit, Chris. Tapos ito pinakamaiksi, 22 inches.
Ah, ito na yung pinaka ano mo, tres na.
Opo, pinakamaliit.
I see. Magkano naman to, brother? Wala, pinaka maikli mo nito.
Kaya, ayun po, 22 inches.
Ah, ano no? 22. Ito.
38.
38. Pinutol ko.
Kung talaga ito, sir, ito 38. 38 inches. Ito naman 43 inches. Malapad.
Pwede. Kuha kaya ako nito na maikli. Sa ilalim, pinagpaplanuhan ko sa ilalim eh, ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maganda yung ano ah, tres nila. Ganda pa oh. Sinasabi nila nga hindi pa makinis, pero pag plinainer to, nako, ano na.
10, 13.
Magkano yung ano to, litres na ano? Kahit lima lang muna siguro.
Mga ano lang sir, 250 lang.
Ha?
250 lang po.
250. Kasi kung steel matting lalagay ko, maganda sana yung may hatiin naman yan eh.
Okay ito.
Ilang kasi to? 30.
30.
Pwede nating hatiin ano. Pasukan. Sige, mga lima lang muna yan.
17. 17.
Mga pito na tol. Kasi may ano naman eh, may pagitan, may gap. Doon sa ilalim, hindi na po steel matting, mag tayong gap na gano'n. Pwede pa yung ano. Puputulin naman yan sa tatlo eh. Oh, pang ilalim. Murang-mura mga ka-farmer ha. Kaya naman natin balikan to. Sa yung mga nagkakarpentero dyan, na mga gusto nyo yung Palochina. Maganda din kasi ang Palochina ha, pine wood. Actually matibay ito sa tubig eh. Kaya nga ginagawang paleta yan eh, dahil ano eh, tibay sa tubig. Ayun yung mga prices nila. Pwede nyo silang tanungin. Paano ba ito yung telephone number ano? Ayan, maganda sana ano. Pahingi ako ng telephone number to, lalagay ko sa vlog. Para at least eh, kukontakin na lang si ma'am. Malay nyo. <laughs> May mga magtanong, di ba? Ayan oh. Medyo may copyright lang pero gagawa natin ng paraan yan. Papatungan natin ang ano, yung mga presyo. Mura na ah. Mamaya pasadahan natin siya ng mga presyo para at least magkaroon din po kayo ng idea. Mga presyo ng paleta. Ulitin natin. Papaulit natin sa kanya.
Gaganda pa. Yung 2x4 niya. Ito, yung mga nagkakarpentero. Eh, pwedeng pwede. Ayan, oh. Pwedeng gawin. Arayat lang kami. Pwede itong gawing pangpaa ng mga upuan. Kasi si Papa yung gumawa na ng ganito. Oh. Isipin nyo isang ano na, magkano to. Tatanong natin yan. Ayan, oh. Galing pier pala ito mga kafarmer. Siyempre, <laughs> ibang panggagalingan talaga. Dami pala, ha. Kasi walang anay rito, ha. Huli ng isda, oh. Sa Facebook, marami pong nagtitinda. Siyempre yung iba mga reseller na din. Kaya kailangan talagang marunong po kayong hanap. So yan, pasadaan ulit natin yung mga presyo, brother.
Yan pa number ko.
Ayun. Yung magkano kasi yung, let's say, ito mga sizes.
Apo, 1 by 1 by 5.5.
Tapos ang haba, 31.
31.
10 piraso, magkano?
300 lang po.
300. Okay, ano pang susunod?
1 by 3 and a half, 38. Yan, ano lang sir, 280.
2?
80.
280. By 10 po yan. Bundle lang ng ano dito, bentahan. Ito, nakatali-tali na yan.
Ito naman, 1 by 4 by 43, 350.
10 piraso. 350. Ito, yung 2. Yung 2.
Ito po, 2 by 4 by 43.
5 piraso na lang.
Hindi, 10 po.
10 pa rin.
Oo. 1-1.
O 1, 1, 1,100. Maganda. Itong mga pampaan na sa ano, no? Pwede mong ipaa. Ayun, oh.
Mayroon din sir, may yung pa, ganyan no.
Ayun. Ano yun?
Ito sir, pa.
Oo nga, ano.
Mga pang paa.
Ayan.
Yan lang, 400 lang sa tali. 10 din.
Ayan yung paanan ng paleta, no?
Opo, pangpanang sa bangko, pwede yan sir. Para may design na.
Oo nga, oo nga. Magkano isang tali?
400 lang po.
Mura, mas mura ata, no? Kasi may ano siya.
May cut po. Ito kasi po sir, buo.
May cut. <laughs> Perfect na eh, no?
<laughs> Ito buo.
Oo nga.
Sana nakadepende yan sa punan.
Tapos ang Palochina, matibay naman sa tubig ito, no?
Opo.
Hindi siya
Pati ako nga, yung kulungan ko ng manok. Ilang taon na, ano, 5 taon na. <laughs> Palochina lahat.
tibay sa bagay, oh. Ay, hindi naman gagawin paleta kung mahina, ano? Ayan.
Ito ang bahay ko, puro Palochina. Oh.
Ay, ito, mahal Palochina din yan?
Opo, ito. Yan, yan.
Oo nga, no?
Tapos yan. Yung nyug lang, yung pinakuha ng yero, puro yan, puro paluchina.
Oo, oo nga, yung pinaka ano, no? Galing, ha? So ito galing pier, ha?
Opo.
<laughs> Magbayad na tayo, mga ka-farmer.
Taga-pier yan.
Pero ang galing, ha? So ayan, oh. Ang telephone number ay, yan, si Don Don, 164 16 176. Ayan po, oh. Ayan, oh. Murang bilihan ng mga Palochina dito sa Pampanga, San Simon. Ayan. Marami din nagbebenta, yung iba ahente na, no?
Yung iba, sir, dito naman.
Yung iba kinikinis na nila, no? Binebenta ng mas mahal.
Mas mahal.
So pwede pala kayo mag-resell dito, kukuha kayo dito, tapos ikinis nyo na.
Tapos bibenta nila.
Tapos benta nyo, no? O pang business na rin.
Yung 500, may benta mo sa 700. Dito, tutubo ka ng 200.
Ah, pero sa isang bundle na yon, malinis na. Oh, ayan ah. So ayan, nagkaunawaan na mga ka-farmer. Oh.
Doble trabaho lang kasi pag kinikinis. Siyempre, yung mga tao ko may trabaho.
Oo. Oh, siyempre babayaran mo pa yung magtatrabaho, di ganun din ano. Kaya maganda, ito na lang. Bahala na.
Binta ko lang ganyan.
Bahala na kayo. Ayan. Ayan ah. Solid. Oh. Ayan mga ka-farmer, dito lang tayo sa Santo Domingo ang lugar na to, no? Santo Domingo.
Santo Domingo po, Minalin.
Santo Domingo, Minalin na.
Minalin.
Ayun, na Minalin. San Simon ako ng San Simon eh.
San Simon po, dito po.
Minalin pala. Oo, ayun.
Yan, San Simon po.
Oo. So ayan, Santo Domingo, Minalin, mga ka-farmer. Tapos, maganda. Pi-planer natin to, konti lang naman ang ano, kahit nga hindi na kasi kung sa bagay, mas maganda, makinis ng kaunti. Okay na. So ayan ha, mga ka-farmer, bilihan ng Palochina. Kung kayo po ay malapit lang dito, eh, wag na kayong lumayo. Nasa Pampanga lang kayo. Ayan, sila po ang sabihin mo na na galing pier yan. Tapos, wholesaler na rin. Dami ha, laki. Oh. Kita niyo naman yung mga presyo. Sabi nga ni Papa Yam, doon daw sa Guagua mas mahal, dito na mas mura. Kasi bumibili din siya dati. So yan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay. Uy, ayan na, nandito na tayo mga ka-farmer. At mukhang jackpot na naman tayo sa ating nabiling eto, nabiling at Palochina. Oh, ang galing din ng mga paleta mga ka-farmer, ano? Paleta, paleta, paleta. Ito bang mga paletang ito, pag binaba sa ano, kasama ng ano? Kasama ng siguro, no? Kasi ang dami. So ayun, ito gagamitin natin sa baba, singawan. So ang magiging ano niyan, 3. Hahatiin natin sa tatlo to. Ito na yung singawan. Tapos may pagitan sigurong 1, sabihin mo na 3 cm, yung hindi kakasya yung kalapate. Sa baba yon, hindi na tayo mag-i-screen. Parang yun na yung pinakasingawan sa ilalim, bababa. Ah, pakyat. Ngayon, ito, 51 inches na to. So, magdadagdag ka pa ng ganyan. Yan na po yung taas ng ating Kahoy. Ayan. Tapos yun na. Yun nandun na yung mga ano, trapdoor, etc. Sana kasya, pero mabilis lang naman. Mabilis lang naman pong pupuntahan. Ayun. Ayan po yung telephone number sa mga gusto pong puntahan nyo na lang po, ano? Para matulungan naman natin sina ate at kuya. So, legit seller. Quality naman yung kanilang mga Palochina. So, ayan, mabait naman yung mga tropa doon. Mabait sina kuya. Very accommodating naman sila. So, ayun. Mukhang okay to. Pag dinaan sa planer, hindi naman, sabi niya nga, liha lang, okay na. O nga naman, ano. Hindi naninipis ito ng matindi. So, okay na, okay na. Makapal na masyado to. So, ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay. Enjoy!